Matapang na idinetalye ni Pangulong Bongbong Marcos sa harap ng isang mataas na opisyal ng China ang ginagawang panghaharas at pananakot ng China sa West Philippine Sea. Nananawagan din si P B B M na paspasan na ang negosasyon sa ASEAN-China Code of Conduct. At live mula sa Laos, nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili. Mase, anong agenda ngayong araw ni P B B M dyan sa ASEAN Summit?
Andre, medyo mahaba-haba yung agenda ni Pangulong Bongbong Marcos dito sa National Convention Center ng ASEAN Summit. Pero alam mo, kahit hindi dumating si uh, Chinese President Xi Jinping dito sa Vientiane, Laos, nakaharap naman ni Pangulong Bongbong Marcos si Chinese Premier Li Qiang sa ASEAN-China at sa retreat session dito sa ASEAN. At dito nga, binigyang diin ni Pangulong Marcos ang posisyon ng Pilipinas pagdating sa usapin ng West Philippine Sea. Nakaharap ni Pangulong Bongbong Marcos si Chinese Premier Li Qiang sa ASEAN Leaders Summit sa Vientiane, Laos. Dito, inilahad ni Pangulong Marcos ang lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Kabilang dyan ang pambobomba ng tubig, panghaharang at sadyang pagbangga sa mga barko ng Pilipinas. Ayon sa Pangulo, patuloy na nakararanas ang Pilipinas ng panghaharas at pananakot mula sa China. Ipinapakita lang daw nito ang pagsasawalang bahala ng China sa international law. Nakakalungkot daw na walang nagbabago sa sitwasyon sa South China Sea. Dahil dyan, kailangan na raw paspasan ang negosasyon para sa ASEAN-China Code of Conduct. Sa closed-door retreat session ng mga leader ng ASEAN, hinikayat sila ng Pangulo na huwag magbulag-bulagan sa agresibo at iligal na aksyon nang hindi niya pinangalan ng external power laban sa isa nilang miyembro. Nang matanong ang Pangulo tungkol dyan, sagot niya,
It is improper for me to this that was mentioned in the pub in closed session. We leave it to the chairman and his staff to decide what should be publicized.
Sa isang pahayag, sinabi naman ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Mao Ning na stable naman daw ang sitwasyon sa South China Sea. Patuloy daw silang makikipagtulungan sa ASEAN countries tungkol sa Code of Conduct. Dumalo rin si P B B M sa ASEAN-Japan Summit kung saan niya binigyang diin ang banta sa kapayapaan at kaayusan sa rehiyon dahil sa lumalalang kaso ng transnational crime. Kaya panawagan niya, gumawa na ng hakbang para tugunan ang issue, partikular ang usapin sa maritime security and cooperation, territorial integrity, disarmament at tiyaking hindi nalalaki pa ang banta ng nuclear weapon.
Andre, kanina nakita na natin ang mga member state ng ASEAN, ang mga heads of state na dumating dito sa National Convention Center ng Vientiane. At kabilang na nga dyan si Pangulong Bongbong Marcos. Nakita na rin natin ang pagdating ni U S Secretary of State Antony Blinken. Ngayong umaga kasi una sa kanilang agenda ang ASEAN-U S Summit para mapag-usapan ng iba't ibang issue tungkol sa partnership ng ASEAN at ng U S. Mamayang hapon, inaasahan na magkakaroon tayo ng pagkakataon na makausap natin si Pangulong Bongbong Marcos para naman mabigyan tayo ng briefing tungkol sa nangyari ngayon dito sa ASEAN. Andre?
Live mula sa Laos, maraming salamat, Maricel Halili.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.